Ano ang nahulog? O si Bah ang nahulog?
Sa ibabaw ng Rusya ngayon, may isang napakalaking lila na haligi ng apoy at usok na umangat na sobrang kahawig ng nuklear na kabute. Sa base na may bagong nuclear missile complex sa Orenburg, may malakas na pagsabog at lumitaw ang malaking lila na usok sa himpapawid. Pagkatapos, lumabas ang video ng pagbagsak ng malaking raketa. At ngayon, sinasabi na ng mga eksperto na sa Yasny, nagkaroon ng hindi matagumpay na paglulunsad ng mabigat na liquid-fueled intercontinental ballistic missile na uri ng Satana o Sarmata A na nagdulot ng malalaking epekto, pero hindi pa dyan nagtatapos. Sa kabuuan, may kakaiba talagang nangyayari sa mga raketa sa Rusya. Sa Baikonur, habang inilulunsad ang Soyuz M S dalawampu't walo papuntang International Space Station noong Nobyembre dalawampu't pito, bumagsak ang service cabin. Patunay nito ang mga larawan mula sa Roscosmos Broadcast. Ito ay movable at natitiklop na estruktura sa ilalim ng launch facility kung saan ginagawa ang mga gawain sa buntot ng raketa. Sa Maynila, inamin na matapos ang aksidente, hindi na kayang magpadala ng kosmonaut sa kalawakan ang Roscosmos. Pero ang pinakakapansin-pansin, ito ay ang pagsabog sa base sa Orenburg na rehiyon. Dahil may mga bersyon na kung anong klaseng raketa ang bumagsak at naging sanhi ng napakalaking haligi ng lilang usok. Ako si Alexi Pechii, talakayin natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Dito namin inilalathala ang mga balitang natatanggap namin agad. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Noong Nobyembre dalawampu't walo sa Orenburg Oblast, sa Dombrovsky Base ng Strategic Missile Forces sa Yasny, kung saan may mga Avangard complexes, naganap ang malakas na pagsabog. Sabi ng mga saksi, may lilang usok na umakyat sa langit matapos ang insidente. At dito mahalagang magbigay agad ng paliwanag. Ang Cosmodrome Yasny ay isa sa mga pangunahing pasilidad ng Russia kung saan posible ang paglulunsad ng mga intercontinental na misil na may dalang sandatang nuklear. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, sinimulan dito ang muling pag-aarmas ng Complex Avangard na tinawag ni Vladimir Putin na sistemang nagkakansela sa depensang anti-misil ng Amerika. Ginamit din ang base para sa paglulunsad ng Dnepr Rocket Carrier. Ang Avangard ay isang Russian na hypersonic combat block na may espesyal na gamit na inilalagay sa mga intercontinental ballistic missiles at, ayon sa opisyal na bersyon, kayang tamaan ang mga target sa intercontinental na distansya. Gumagalaw ito sa atmosfera ng may napakataas na bilis at kayang magmaniobra sa direksyon at taas. Iyan ang opisyal na bersyon ng mga Ruso. Sa madaling salita, ginamit ni Putin ang base na ito para takutin ang kanluran, na parang dito gagamitin ng Russia ang nuclear missiles laban sa kalaban. Opisyal na tahimik si Putin tungkol sa kung anong klase ng missile ang sumabog sa Yasny. May iba't ibang opinyon ang mga eksperto, kaya dapat natin itong pag-usapan. May ilang eksperto na naniniwala na ang tinutukoy ay ang missile na R tatlumpu't anim M dalawa Voyevoda. Kung ang sumabog nga ay ang missile na Voyevoda, maaaring sobrang nakakalason ang lilang usok. Dahil maaaring nagkaroon ng paglabas ng tetroksido ng diazota na ginagamit talaga sa missile na ito. Sa Russia, tinatawag nila itong amil. Ginagamit ito bilang oxidizer kasama ng hydrazine. Ito ay isang self-igniting na pares na itinatago sa room temperature at kusang nag-aapoy kapag nagkakakontak sa isa't isa. Ibig sabihin, kapag nagkakakontak ang amil at hydrazine, agad silang nagliliyab. Ngayon, ang tetroxide ng diazota kapag nakasalamuha ang hangin ay bahagyang nagiging gas na eksaktong ganoon ang kulay, katulad ng ulap na yon na may lilang anino. Sa teorya, maaari rin silang mag-test launch ng ibang raketa mula sa silo launchpad. Maaaring iyon na nga ang pinupuring intercontinental na ballistic missile na labinlimang A dalawampu't walo Sarmat. Noong dalawang libo at labing walo, mula sa inayos na silo launchpad ng mga raket na Voyevoda sa parehong base, isinagawa ang ikalimang paglulunsad ng raketa U R. Isang daan na raket na may Avangard block at kapaki-pakinabang na kargamento. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, iniulat ang planong ilunsad ang U R isang daan N na may Avangard block mula sa test site sa Yasny. At ngayon, nang lumabas ang video ng pagbagsak ng raketa sa internet, karamihan sa mga eksperto, eksperto ay nagkaisa ng opinyon na ito nga ang pinagmamalaking raketa na Sarmat. At dito, pinaalalahanan ng mga eksperto na noong nakaraang taon ay sumabog ang silo para sa paglulunsad ng Sarmat sa Plesetsk, kaya nagpasya ang Kremlin na subukan ito ngayon sa base ng Dombarovsky. Sigurado ang mga eksperto na ang kulay ng usok ay nagpapakitang ito ay liquid-fueled na raketa. At lahat ng posibleng opsyon para sa Dombarovsky ay kabilang nga sa ganitong uri. Tungkol naman sa sanhi ng aksidente, dito nagiging interesante. Tinitiyak ng mga eksperto na nagkaroon talaga ng aberya sa mga sistema ng kontrol at nabigasyon. Kasi kitang-kita na lumipad ang raketa, ibig sabihin na ilunsad na ito, tapos may nangyaring kakaiba. Dati, kumukuha ang Rusya ng mga bahagi sa kanluran para sa mga sistemang ito kasi kulang ang mga Ruso sa talino para makagawa ng komplikadong elektronika. Hindi na nila mabili ang mga bahagi dahil sa parusa.
Napansin din ni Asint, isang mananaliksik mula Pransya, na si Etienne Marcus, na kamakailan ay may abiso para sa mga piloto ukol sa paghintay ng paglulunsad. Sakop ang pagitan ng Dombarovsky at test site ng Kura sa Kamchatka. Sa kabilang banda, ayon sa mga nasabing abiso para sa mga piloto, ang lugar ng paglulunsad ay hindi para sa silo na ginagamit para sa mga pagsubok ng Avangard, kundi para sa isa pang kamakailan lang na namodernisang silo. Nagsimula ang mga trabaho sa bagong lokasyong ito sa bagong silo noong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu't lima matapos matunaw ang yelo. Matapos masira ng tuluyan ang Sarmat Silo sa Plesetsk noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, ang pangunahing palagay ay ang pagpapatuloy ng pagsubok mula sa mga posibleng posisyon ng paglalagay ng misil. Isinasagawa na ang mga gawain sa Uzhur at Dombarovsky. At kung isasaalang-alang na ang Dombarovsky ay dati nang ginamit para sa mga pagsubok ng Avangard at mas malayo ito sa Kura Testing Range, malaki pa rin ang posibilidad na ito ang mapili. At kung bukod sa missile ay nasira rin doon ang modernisadong launchpad, aba, pakinggan mo, napakagandang balita niyan. Ibig sabihin, dalawang taon ng mga Ruso ngayong Setyembre, dalawang libo at dalawampu't apat. Isang silo ang tuluyang nasira nila. Hindi lumipad ang Sarmat na yon. Sumabog, tuluyang nasira ang silo. Kung pati ngayon ay nasira ulit. Ayos, talaga namang magaling. Ituloy nyo lang yan. Ang Cosmodrome Yasny ay isa sa labing isa pasilidad sa Rusya na maaaring maglunsad ng long-range ground-based na mga raketa, kabilang ang may nuclear warheads. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, sinimulang armasan muli ang Yasninskoye Rocket Division gamit ang bagong silo-based missile complex na Avangard. At heto na ang diktador. Ayon kay Putin, ginawa ng Avangard ng Russia na wala ng saysay ang missile defense system ng Estados Unidos. Sabi niya, taon-taon naglalaan ang mga Amerikano para sa missile defense, pero dumating ang Avangard at nabura iyon. Pero gaya ng nakikita natin sa ngayon ay ang base na ito mismo ang nagpawalang saysay sa sarili nito. Dahil dito, hindi ko mapigilang banggitin pa ang isa pang magandang balita. Noong gabi ng Nobyembre dalawampu't pito sa Baikonur, inilunsad ang Soyuz M S dalawampu't walo papuntang pandaigdigang istasyon ng kalawakan. Nagkaroon ng pagbagsak ng movable service cabin sa ilalim ng launch facility. Ayon sa nalaman, dahil sa aksidente, ipinagpaliban na ng walang tiyak na petsa ang paglulunsad ng mga barkong Soyuz at Progress. At ibig sabihin nito, na simula ngayong araw, nawalan na ng kakayahang magpadala ng tao sa kalawakan ang Russia. At magandang balita ito. At kayo, mga hindi pa naliligo na Ruso na nakikinig pa, tandaan na simula Enero, isa, dalawang libo at dalawamput anim mas mataas ang buwis na babayaran ninyo. Pero hindi, hindi ito para sa pag-unlad ng kalawakan, hindi para sa mga makabagong teknolohiya, kundi para sa digmaan, para sa pagpapatuloy ng digmaan, para sa paggawa ng mga raketa at iba pa.
Iyan ang buong Rusya. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments sa ibaba. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at i-like ang channel. Hanggang dito na lang. Ingat kayo. Paalam.